Ha? Hindi. Ha? Gunting. Pang ano sa ano?
May gun. May gunting rin.
Tali.
Tali.
Tali. Wala kami.
Pinatay mo susi. Yung susi. Hindi mo narinig sinabi ko? Pare, nabibili rin plastic.
Saan kaya may bintahan yan?
Ay wala na, hindi na nabili si ninyo nito. Dati nabili si ninyo. Wala na.
Wala nang ano?
Hindi na nabili.
Doon sa may Tampoy, yung junk shop doon.
Ewan ko lang doon sa may Tampoy. Doon sa may banay-banay.
Mahal sa Manila ang kilo niya, twenty-two sa kilo niya sa Manila.
Oo. Ay dito sa atin eh, minsan eh, nagdadala sila, nare-reject. Pag dinala sa Maynila, di na-press na dito.
Ah.
Pagdating doon, reject.
Ay, yan.
<laughs> Kaya umistop si ninyo. Yung taga rin sa may Sampaguita.
Banay. Asa sa pagita.
Ay ari kuan, mas ang pinakamahal yung kulot. May tinatawag na kulot.
Ano kaya ito?
Saan gagaling yan?
Sa Pista Mall. Yung mga pang scratch film to, yung pambalot sa mga sopa.
Ay yun, pwede, yun, no? Yun ang mahal.
Yan, puro ganyan.
Saka yan nililinis pa.
Puro ganyan yan.
Nililinis pa yan.
Oo, parang nililinis mga ata yan.
Oh, dapat yan, walang tape, walang tali. Napakamahal yan. Magkano yata dito? Dati dito ay di sa isang kilo niyan eh. Ah, galing sa Fiesta Mall. Eh, saan?
Pista Mall.
Fiesta Mall. Ang layo ah, dalahan nyo.
I-deliver kami.
Kasi binaba nyo na dito.
Oo.
Oo nga.
Oh. May, may pan-deliver pa nga kami doon. Eh. Natalagyan natin ng plastic mamaya sa ako.
Ito, ibang klaseng plastic, are. Ito. Pero are nasa loob, good.
Yung sa loob.
Hmm.
Ito pinaglagyan. Hindi.
Oo. Pero ito, nabibili dito sa Santo Tomas. Ibang klaseng plastic. Mas mababa lang ng parang pipi ang tawag yata dito.
Balagay lang ito eh.
Yung iba nga, nilalabhan pa nila eh. Ano susi?
Ewan ko saan namin may bibinta yan.
Yun nga sa, sa Andok's nga eh.